Testingin mo nga. Baka lobat. Lobat nga. Tay tayo dyan. Pat, sobrang nipis na.
Arayo, bossing. Oh, grabe.
Good morning guys. So, ngayon ay Monday. Pero Lunes na Lunes guys ay uh, kadami agad nating problema. Unang-una, itong ano natin, itong uh, kulong-kulong natin, hindi siya umaandar. So, sira yung kanyang uh, kick starter, kaya hindi mapagana, hindi umaandar tong ano, tong kulong-kulong natin. So, ang ginamit para dito sa ating water refilling station para makapag-pick up ng mga galon ay yung isa naming sasakyan, yung L three hundred. Pero ang problema naman ngayon guys, ah, uh, so nag-pick up na si Jory, yung delivery boy namin, nag-pick up na ng mga galon sa iba't ibang barangay. Ang problema ngayon, ayaw naman mag-start ng L three hundred namin. So ayan, uh, pupuntahan ko ngayon si Jory para i-rescue. Ayan guys, papunta na ako sa Barangay Bangag. Diyan kasi nasiraan si Jory guys, sa may malapit lang sa basketball court. Ano Jory, anong nangyari?
Ayaw mag-start, sir.
Ha? Ayaw mag-start?
Ayaw mag-start, sir.
Testingin nga natin. Baka lobat. Lobat nga. Isa pa nga. Tayo tayo dyan. Siguro. Nag-start naman.
Kaya naman na, sir. Hindi, nag nagpahinga.
Wala kang ano, ang diesel. Gumana naman, diesel lang wala.
Andyan sa gitna ito, sir. Nung ginamit ko.
So hindi pala siya lobat, wala lang diesel. Baka madumi ang ano nito.
Ganun daw din, sir, nung, ko, sir, nung ginamit ni kuya ko. Maraming diesel pero ganun din. Ayaw daw umandar, sir.
Hindi. Baka madumi ang fuel filter nito. Dapat mapacheck na mamaya to. So yun guys, umaandar naman tong ano natin. Umaandar na tong L three hundred natin. So di lang mapaandar ni Jory kanina kasi wala na atang diesel. Saka sa tingin ko ano, uh, madumi na yung ano nito, uh, fuel filter niya, kaya naka-check engine. Ayan o. So ang solusyon namin, ipapacheck na lang to sa ano, sa pinakamalapit na ano, na shop para makita kung ano ba yung problem nitong ano, nitong sasakyan natin.
So yun guys, uh, kasama ko na ngayon si Jory. Papunta kami ng ano guys, papunta kami ng uh, Yokohama, Ilagan. So doon namin ipapaayos tong L three hundred, papacheck namin, papa-scan namin para malaman kung ano ba yung sira nitong ano, itong L three hundred namin. Saka ipapa ano na rin natin guys, papa-P M S na rin natin. So yun guys, nandito na nga tayo sa Yokohama. Dito natin ipapa-P M S ang ating uh, L three hundred. I-scan pa yan ba, no?
Oo, yung kwan, yung pero oh, scan nila dito one five yata yun.
May, ba, may additional pa ba yan? one five.
Oo.
Mahal naman.
Pero testing muna natin ni kwan sa kwan. Ano to? Battery.
Ayun guys, inuumpisa na nga ni Jovan na i-check ang ating L three hundred guys. Para naman malaman niya, natin kung ano yung problema ng ating sasakyan. Ito pala guys yung mga ipapagamit ko para sa ating ano, L three hundred. So may brake cleaner tayo, Mototech na brake cleaner. Then meron din tayong oil. Siyempre fully synthetic guys ang in-order nating ano na oil. Pero Zinium lang ang brand para hindi masyadong mahal. Pero okay na to kasi fully synthetic naman. Ayan guys, inaangat na nila yung ating L three hundred para ma-check yung brakes natin. So ang gamit nila ay Crocodile Jack. At ito naman guys, uh, chine-check yung ano natin, yung uh, fuel filter kasi magpapalit din tayo ng filter. Tapos ito naman, uh, tinatanggal na yung oil natin at papalitan ng ating oil filter. Palitin na rin yung ano to?
Brake pad.
Brake pad. Sobrang nipis na. Buti na check no?
Oo, kasali kasi ang P M S eh. Pati yung
Buti na lang na-check yung brake pad natin. Sobrang nipis na.
rotor yung sisirain nito. <laughs> Napabayaan.
Oo. Pwede nga, pwede natin ano, i-compare yun.
Yan eh, boss eh.
Yan, oh, tingnan mo, be.
Ararayo, boss ngayon.
Oh, grabe. Ang kapal, oh. Ito yung bago, ito yung luma. Karayo na eh.
Oo, boss.
Mamag, nga na na service na.
Oh, madilan po.
Konti na lang. So yun guys, uh, patapos na kaming ano, magpa-P M S dito sa Yokohama. Dito sa may ano lang to, Ilagan guys. So okay naman ang ano nila dito guys, ang uh, services nila dito. So quality yung gawa nila. Kaya dito kami madalas magpaano, magpa-P M S ng aming mga sasakyan. So medyo lumaki lang yung gastos natin dahil nga pinalitan din guys yung brake pad ng ating ano, ng ating L three hundred. So makikita nyo naman, napakanipis na. So buti na lang na-check siya guys. Yun lang, medyo masakit sa bulsa. <laughs> Nagsabay-sabay yung gastos. So Wala, ano pa nga ba? Wala na tayong magagawa doon. Pag pinabayaan naman natin, mas lalong lalaki pa yung gastos natin. So, yun lang. Ah, Monday na Monday, napakalaki ng gastos natin at napakadaming problema. Pero okay lang yan, malalagpasan naman yan. So, kung napanood nyo to guys, uh, paki-follow naman ang aking Facebook page, R K R J Adventures. Thank you!